Kaya sabi ni Cielo Magno, in live stream, open to the public ang bicameral conference ng Senate at ng House. Yan yung bicameral, biling bicam, House of mga congressmen at mga senador, may meeting sila to finalize the, uh, what they call this, the entries there in the budget for the General Appropriations Act na bubutohan ng mga senador at congressista. 24 hours, sumagot na agad si best friend ko, si Waldez. Ang <laughs> sabi niya, payag siya. At ito, ang sabi niya, bantayan nyo. Kasi pera nyo ito. Bantayan nyo ang kaba ng bayan kasi pera nyo ito. Anak ng tinapaka naman. Yung akala mo na talaga bobo na talaga kami. Bobong bobo na kami ikaw na nga dyan, binabantayan namin, tapos babantayan pa namin yung bike. Ikaw pa magsabi na bantayan namin yung bike dahil pera namin yan. Ikaw na nga binabantayan namin eh. Kasi baka ubusin nyo dyan eh. Nah